Hello mga idol, mga guys. So nasa barangay tayo ngayon para bumili ng kape at asukal para pang kape sa umaga, sa hapon, sa gabi. Paaman pa mga guys, mga idol yan. So nasa barangay tayo mga idol. Ayan. So pumunta tayo ng barangay, hindi ano, kape lang at saka asukal lang kailangan natin. Samantalang marami namang kape asukal doon sa amin. Kaso lang medyo unique talaga pag dito sa barangay kasi. Ayan mga guys, mga idol, thank you so much. And bye bye, God bless. Salamat sa panonood.